Diba nung in-interview nga siya ni MJ Felipe, siya pa yung lumapit dahil ano, tapos umiwas din siya kay Andrea. Habang gusto niya si Andrea, Andrea lang. Pwede naman yung dalawa sila magkatabi, di ba? Ano may issue dun?
Naibahagi ng host na si Ambet Nabus sa latest episode ng Marites University ang nalaman niyang dahilan sa likod ng pag-iwas umano ni Edward Barber kay Andrea Brillantes sa isang premiere night. Kapansin-pansin daw kasi ang pag-iwas ng dating Pinoy Big Brother housemate kay Andrea. Talagang parang naging escort ni Andrea si Edward. Pagpasok pa lang, pinagkaguluhan. Kasi solong dumating. Like, talagang nakaano siya, backless ba ang tawag doon? Nalikod na lang ay magkakapulmonya ka na. Sexy, kwento ni Ambet, gentleman enough naman itong si Edward. Sinamahan niya kahit saan. Pero kapag may mga gustong magpa-picture na kunwari magkasama sila, umiiwas siya, anya, kaya nagtanong daw sila, bakit? Kasi, di ba wala namang issue or whatsoever? May program, may project or what? Nagulat na lang ang lahat noong sinabing parang as a friend na hindi na kailangang nasa ganoon kasi ibigay mo yung exposure kay Andrea kung ako't ako lang. Pero baka may something daw talaga. Kasi sa bawat public appearance daw ni Andrea ngayon, presscon or what, laging may mga nagbabantay sa aktres, saad pa ni Ambet. Binabantayan sa ganito, baka magkamali ng sagot. May masabing kung ano. Kasi, alam mo, napaka-fluid ding mag-emote niyan, kapag sinimulan mo ng tanong, singit naman ni Rose. Sagot sagot sagot, ang binabantayan ay hindi si Andrea, kundi ang mga magtatanong. Hirit ni Rose, magugunitang naging kontrobersyal si Andrea sa kasalukuyan, matapos nitong malink sa hiwalayang Kathniel.